Ligo na kayo. Sayang yung oras natin pagpunta dito pag hindi kayo maligo. Ayan. Oh, ligo na. Wala namang bayad maligo eh. Open na open eh, oh. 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 Sayang, high tide, tapos hindi mainit. Oh, sayang yung panahon.
Tingin daw, tingin.
Oh. Oh.
Tara, maligo tayo, tay.
Ha?
Maligo.
Oo. Ayan na yan, babasain nyo.
Hindi, mag-boxer lang ako.
Oh, pwede. Oh. Oh. Yan na. Nandito kami sa Tondaligan, sayang.
May boxer ako dito eh.
Oh. Nakaano na sa beach ako dito. Oh. Oh. Sayang. Oh. Sayang ang puta kung hindi maligo ay so sa buong buhay mo. Sayang ang oras. Okay, diyan na lang muna.